여기 있으면 여기는 가 없다고.
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! Another weekend vlog. Happy weekend, guys! Dala-dala ko po ang moja, ang sombrero ni Little Insoy. <laughs> Nandito kami sa labas. Oh, ito po ang playground ni Little Insoy dito sa probinsya. Yan, nasa tapat lang po ito ng bahay ni Biyenan. Oh, yan po, yan. Tandaran, dan, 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 dan. Yan, yun po ang bahay ni Biyenan. Yung pula sa amin, yung blue. Maraming salamat po sa lahat ng nanood ng ating vlog 178, ang yung taglamig na sa probinsya ng Korea. So yun po. Maraming salamat sa lahat ng nag-subscribe, nanood at hindi nag-skip ads. Thank you so much po. So kaninang morning, kaninang umaga, pinatawagan ko muna kay Daddy Insoy ang taga Porcelain Museum. Pinapatanong ko kung pwede bang <laughs> doon na lang kami kukuha ng ticket, yung sa mismong pagdating namin ba, pwede bang hindi na magpa-reserve. So pwede daw. So samahan niyo po kami mamaya sa ating <laughs> Porcelain Museum tour vlog. <laughs>
Maghahanda lang ako ng aming pananghalian. After ng ating lunch ay saka kami pupunta sa Porcelain Museum. Dito sa mga kabahayan sa probinsya ng Korea ay makikita mo na mahilig na talaga ang mga Koreano sa mga porcelain. O, ito po ay isang porcelain jar na ginawang imbakan ng bigas ni Biyenan. Kung mapapansin nyo ay may bitak na po ang ating takip dahil nilaro po yan ni Little Insoy at nabasag. So nilagyan lang po namin ng glue para ma-stick namin together at magamit pa. <laughs> I-flex ko lang ang mga itlog ng ating mga native chicken. O, yan po ang mga itlog ng mga manok doon sa poultry, mini poultry ni Biyenan na binibigyan natin ng maligamgam na tubig every morning at ating pinapatuka. O, yan po sila. Kakaiba po ang kanilang itlog kasi kulay blue. Para siyang light blue na may pagka-light green na hindi ko maintindihan. Basta kakaiba yung kulay niya, hindi siya yung brown. Yan po yung itlog ng mga manok na patani, yung maiitim yung balat. Yung puti na nag-iisang puting itlog, yan po ang itlog ng puti na manok. Ipakita ko lang sa inyo itong cheonggukjang dahil ito po ang aking ginawang sabaw para sa aming ulam pananghalian.
Iba po ang cheonggukjang sa doenjang. Ito po yung doenjang, yung ating soybean paste.
Parehas.
Silang dalawa na made from soybeans pero magkaiba lang yung process ng paggawa at tagal ng kanilang fermentation. Dahil ang cheonggukjang, ang kanyang fermentation time ay tumatagal lang ng 2 to 3 days. After 3 days ay dapat mo na siyang lutuin, dapat mo na siyang i-consume dahil masisira siya mga kabisdak. While ang ating doenjang ay kahit ilang taon pa yan mga kabisdak, habang tumatagal lalong sumasarap po ang doenjang. At ito po ang ating nilutong cheonggukjang. Yan, nilagyan ko lang ng bean sprout at kimchi. Nung unang tikim ko ng cheonggukjang ay hindi ko talaga siya bet mga kabisdak dahil ang panghi ng amoy. <laughs> Hindi ko po gusto ang amoy ng cheonggukjang. Ano siya guys, pungent. In English is pungent, parang panghi ba? Basta lain siya. Pero kalaunan ay nasasarapan na ako mga kabisdak. Parang mabaho siya pero masarap. <laughs> Mabaho na masarap. So ito po ang ating lunch. Sa Korean culture, dapat mo talagang hintayin na makasubo. Unang sumubo dapat ang pinakamatanda sa pamilya. Sa amin is si Biyanan ang dapat unang sumubo bago kami mag-start na kumain. Pero kapag close na close na itong si Daddy Insoy, pwede na siyang kumain na siya ang nag-unang kumain kasi matagal man si Biyanan sa CR, naghugas pa siya ng kamay. So may permission na yan si Daddy Insoy from Biyanan na kapag gutom na gutom kayo, nagsabi na yan si Biyanan sa amin na kapag gutom na gutom na kayo, huwag nyo na akong hintayin dahil matagal daw siyang kumilos.
Ay po!
Very good si Little Insoy natin dahil sinubuan niya kaming tatlo ng kiwi. Una si Biyanan, yung lola niya ang una niya sinubuan, tapos yung kanyang papa, tapos ako. Then after namin kumain ng kiwi, nagbihis lang, tapos pumunta muna kami dito sa playground sa harap ng elementary school dito sa aming barangay. Pero ayaw ni Little Insoy na maglaro dito, parang hindi niya bet yung kanilang playground. So nagyaya na siyang umalis at kami ay pumunta na sa Porcelain Museum, ang Yanggu Baekja Bangmulgwan. Located po ang Yanggu Porcelain Museum dito sa aming barangay. So in 10 minutes galing sa bahay namin ay mararating mo na itong museum. So tara na mga kabisdak, tayo po ay pumasok na dahil hindi tayo pwedeng magtagal dito sa labas. Ang lamig-lamig ng hangin.
고양이다. I thought it's real at first. <laughs> Looks like real mga kabisdak oh. Cat.
Ang napansin ko sa kanilang koleksyon, karamihan ay mga vessel. Ito mga bottle, long neck na bottles mga kabisdak. Ito po ay lagayan ng mga liquid or mga inumin. At ito ay mga marami ding mga bowl. So maano mo talaga, maiisip mo talaga na mahilig po ang mga Koreans ay mahilig sa inumin at mahilig din sila sa sabaw. Ang ating Daddy Insoy ay namangha rin sa kanyang mga nakita. Take note, Daddy Insoy was born here. Dito po siya ipinanganak, pero first time, kauna-unahang pagkakataon pa lang po ito na siya ay makakita ng ganitong mga koleksyon at unang pagkakataon na makapasok siya dito sa museum. <laughs> So nagpapasalamat si Daddy Insoy dahil kung hindi sa akin is hindi daw niya malalaman at makikita itong mga porcelain na part of the history ng kanyang bayan, ng kanilang bayan. So ito po ang mga porcelain na na-excavate. At ito po ang white clay na siyang main ingredient sa paggawa ng white porcelain. Ang aming bayan, bayan ng Yanggu, ay mayaman po sa white clay. Yan. At ito po ang mga ancestral vessel. Kapag magajesa, magachusok, New Year or death anniversary, ito po ang nilalagyan namin ng mga pagkain. Kay biyanan, kahoy, made of kahoy na po kay biyanan. No? Ito sa sinaunang panahon, Made of white clay. Yan, white porcelain incense burner. Meron din yan kapag magajesa kayo mga kabisdak, may incense burner, lalagyan niya ng incense candle at bigas.
Makikita
Makikita nyo next month dahil sulal na, New Year na sa January, ang mga ceremonial vessel, yung magajesa kami mga kabisdak, doon namin ilalagay yung mga pagkain. At ito naman ang mga burial goods na sinasabi ko kanina na kapag mamatay ang isang mayaman at elite na tao during the Joseon Dynasty, isinasama po yan nila, parang pabaon po ba, isinasama sa kanilang hukay.
kay
Mostly mga hayop siya mga kabisdak, mga kabayo, aso, pusa, ganun po ang kanilang mga burial goods. Natutuwa ako nito mga kabisdak, parang naga-time travel ako ba, parang bumalik ako sa Joseon Dynasty char. <laughs> Natutuwa ako kapag may nakikita akong mga lumang bagay. Imagine, during the 18th and 19th century pa yan sila, hanggang ngayon ay meron pa, nakikita pa natin at makikita pa ng parating na next generation.
You were born here, but it's your first time to come here.
Yeah.
Why? <laughs>
Natameme lang si Daddy Insoy, no, nung tinanong ko siyang bakit first time mo pang makapasok dito sa museum, nandito na ito sa inyong barangay. Ang sabi niya sa akin, wala sa isip ko ang mga ganito. Hindi talaga yan mahilig si Daddy Insoy sa mga museum mga kabisdak. Oh, ang hilig ni Daddy Insoy, yung mga friends, friends, shot, shot, shot puno lang yan. Ganyan lang mga <laughs> kabisdak. Opposite po kami ni Daddy Insoy ng mga hilig at ng mga gusto. Oh, pero thankful pa rin ako dahil sinusuportahan niya ang aking mga gusto. Oh. <laughs> So nandito tayo sa contemporary, modern na mga porcelain. So yan na po, modern design. Mas pinaganda ang disenyo ng modern na porcelain pero wala pa rin. Hindi sila, walang katulad sa old na design mga kabisdak, no? Naa-attract talaga ako sa mga lumang bagay. So dito na area is ang kanilang Become a Thousand Lights. So ang sabi dyan is exhibition period that started in 2019 until 2021. 1,000 Korean potters donated their own work using Yanggu white clay. Namangha talaga ako mga kabisdak nung makita ko itong napakalaki, higanting shelf. Oh, yan, naka-display po ang 1,000 items. Imagine niyo yan, 1,000 pieces na mga porcelain na kailangan mong linisin. Oh, naiisip ko kung paano at kung gaano katagal silang maglinis nito, no? So, paano nila yan akyatin yung nasa pinakatuktok? Ay, Ginoo ko, ang hirap-hirap naman na trabaho yan. <laughs> So, dito naman sa kabilang side is, yan, may mga pictures na kung pindutin mo yung screen, yan, lalabas yung pangalan ng designer, yung pangalan ng potter, at yung description ng kanyang masterpiece. Siyempre, ay nag-try din ako. Nung una is ayaw niya, ayaw mag-detect ng screen. Ayaw nila sa aking thumb, sa aking mga kamay. So, kinausap ko ang screen. Uy, wag mo akong ipahiya dahil nag-vlog ako. Dapat makisama kay screen. <laughs> Nakisama naman siya mga kabisdak. So, ayan na.
Choi Hyo-jong. This one, green bowl. 그거 뭐야?
Torture tool. Torture.
Ah, old Korea?
이렇게 sit하면 뒷손 해가지고 빡 하는 거야.
Oh.
빡 하는 거야. 이렇게.
Squeeze your head.
그렇지. 자,
Sampal your head.
쌈발 machine, 쌈발.
<laughs>
Torture. Torture.
And the above you, bo.
이거?
Oh.
이건 이제 빡 하는 거야. 빡 하고 빡 하고 이렇게.
Why only head? <laughs> I don't believe you.
어찌 봐, 이거.
<laughs> Torture head. <laughs> 앉아줘야.
Did you steal money? No. 빡 하는 거야.
<laughs>
How much is this? 빡 이렇게. 돈 신용할링이야 이게. No 신용할링, 바왈 신용할링 machine이야 이게.
Ah, hurnuhan. Dito ay pinapasok yung mga clay pot. Niluluto sila dyan mga kabisdak. Ng jinja, I'm so curious what's inside there. And now for the exciting part ay papunta tayo sa Experience Center kung saan pwede kang maka-experience ng paggawa ng clay pot. Sa entrance ng Experience Hall ay nandoon si Huya, naghihintay ang ating matabang pusa, <laughs> ang ating ginger cat na ang cute-cute. Yan po ang mga pinatuyong clay pot na gawa ng ibang mga bisita, yung ibang pumunta dito na una sa amin.
어떤 거를 초보자 안
By the way, open po ang Yanggu Porcelain Museum Tuesdays through Sundays. Day off po sila, close po sila kapag Monday. Pinapili ako ni Mr. Instructor kung ano ang gusto kong gawin. So, ang sabi ko, ramyun bowl. So, voila! O, diba? <laughs> Tapos na agad ang ating clay pot, ang ating ramyun bowl. O, parang magic mga kabisdak. Wala po akong remembrance sa first time ko na pag-try ng pottery dahil si Daddy Insoy hindi niya po pinush ang record button ng ating camera. So, wala po tayong video. Pagkatapos nating mahulma ang ating clay pot, ay lalagyan natin yan ng pangalan. So, nilagay ko dito ang ating pangalan, Bisdak. In remembrance po yan sa ating vlog kasi nag-vlog man tayo today.
맞죠?
네, 맞아요.
네, 맛있게.
Papatuyuin lang nila yan, tapos lutuin doon sa oven and then furnish yan, lagyan ng final touch, lagyan ng kulay, saka namin makukuha. Maybe after 1 month, tatawagan lang nila kami kapag tapos na. Before matapos ang ating video ay nais ko lang batiin ang happy viewing and shout out hello po sa ating mga sulit kabisdak, Datahan family from Candijay, Bohol, Death Ombrete from Saudi Arabia, Ma'am Lucelle Sarukam, Richelle Israel from Bicol, Jennifer Camacho from New Pangganan, Palawan. Advance happy birthday kay Ma'am Neneta Rolorata this coming December 25. Vilao family from Bulacan, Erlens Edrelon from Iloilo City, Mayeth Tihap from Tacloban City, Jane Weng Halili from Tarlac City. Happy birthday kay Sir Dennis Bautista from Calamba City, Laguna. Oh, belated happy birthday. Last December 17 po ang birthday ni Sir Dennis Bautista. Ma'am Elesa Notarte from Brunei. Yeshua, Sofia, Anikwa, Gabriela, Alexa Kalilong. Shout out po sa mga apo ni Ma'am Yolanda Manalaysay. So Magaysay family, happy birthday to Ma'am Zaki CUI from CDO. Roslyn Bernard, happy viewing Ma'am Roslyn from Dasma, Cavite. Navaluna family from Kabacan, Cotabato. Ilocana sa Ciudad from Baguio City. Ani Anige from Ilocos Sur, Atabay Salcedo. Valduesa family from Davao Oriental. Clomero Salejos from Trece Martires, Cavite. Mariel Cesesta from San Fernando, Pampanga. Lourdes Obrero, Kim Robles from Winnipeg, Canada. Flor de Lesa Piamonte from Imus, Cavite. Ayan na, it's a gulpi session. Oh, ginulpi ko na si Daddy Insoy dahil hindi man ako binidyuhan. <laughs> Don't worry mga kabisdak, mahinang sampal lang po yan. Oh, siya po ang nag-request niyan. Sabi niya, sampalin mo ako para mawala yung stress mo, para madali daw ma-release ang aking stress. Dahil nga, nasayang ako sa pagkakataon na first time kong gumawa ng clay pot pero hindi niya na-videohan dahil sa pagka-careless niya. Siya kasi ang siya man ang naatasan ko na mag-video dahil kaming dalawa ni Little Insoy ay gumawa ng clay pot. Pero sige na lang. <laughs> See you on my next vlog mga kabisdak. Ingat lahat!